Ikaapat bahagi. Huwag madaya. Ang Battle Hymn of the Republic ni Julia Ward Howe, na ipublish noong 1862. Nakita ng aking mga mata ang kaluwalhatian ng pagdating ng Panginoon. Niyurakan niya ang mga ubas kung saan nakaimbak ang mga ubas ng poot. Kanyang pinawalan ang nakamamatay na kidlat ng kanyang kakilakilabot na matulin na espada. Patuloy ang kanyang katotohanan. Koro. Luwalhati, luwalhati, haleluya. Luwalhati, luwalhati, haleluya. Luwalhati, luwalhati, haleluya. Patuloy ang kanyang katotohanan. Nakita ko siya sa mga nagbabantay na apoy ng 100 umiikot na mga kampo. Nagtayo sila sa kanya ng isang altar sa mga hamog at basa-basa sa gabi. Nababasa ko ang kanyang matuwid na pangungusap sa pamamagitan ng madilim at nagniningas na mga lampara. Ang kanyang araw ay nagmamartsa. Koro. Nabasa ko ang isang nagniningas na sulat ng Ebanghelyo sa maningning na hanay ng bakal. Kung paano ang pakikitungo mo sa aking mga kontemner, gayon din ang gagawin sa iyo ng aking biyaya. Hayaan ang bayani na ipinanganak ng babae na durugin ang ahas gamit ang kanyang sakong, dahil ang Diyos ay nagmamartsa. Koro. Hinipan niya ang trumpeta na hindi tatawaging pag-urong. Sinasala niya ang mga puso ng mga tao sa harap ng kanyang hukuman. O maging matulin aking kaluluwa upang sagutin siya. Magsaya ka aking mga paa, ang ating Diyos ay nagmamartsa. Koro. Sa kagandahan ng mga liryo ay ipinanganak si Kristo sa kabila ng dagat, na may kaluwalhatian sa kanyang dibdib na nagpapabago sa iyo at sa akin. Kung paanong siya ay namatay upang gawing banal ang mga tao, mamatay tayo para palayain ang mga tao. Habang ang Diyos ay nagmamartsa. Koro. 13 Kabanata. Pinagsisinungalingan ka. Nabanggit ko sa unang bahagi ng aklat na ito na makakatagpo ka ng hindi pa nagagawang dami ng panlilinlang at kasinungalingan. Maaari mong labanan ang malakas na maling akala sa pamamagitan ng pag-alam sa katotohanan. Kailangan mong maging alerto at humingi ng karunungan sa Diyos. Basahin ang Biblia, tanungin kung ano ang iyong naririnig, kung ano ang iyong nabasa, kung ano ang sinabi sa iyo, at hanapin ang mga bagay sa Biblia. Dahil lamang sa isang tao na nagsasabing ang isang bagay ay nasa Biblia ay hindi nangangahulugan na ito ay nasa Biblia.
At dahil lamang na sinipi nila ang isang kasulatan, hindi ito nangangahulugan na ginamit nila ito ng tama. Maaaring ginagamit nila ito sa labas ng konteksto o hindi ipinapaliwanag ito sa iyo ng tama. Suriin kung ang katotohanan ay baluktot. Ang pagpilipit sa salita ng Diyos ay ang dating taktika ni Satanas. Mas alam niya ang Biblia kaysa sino man sa atin. Mayroon siyang libo-libong taon upang pag-aralan ito at nabuhay siya sa kasaysayan na inilalarawan nito. Ang unang ginawa ni Satanas sa hardin kasama si Eva ay nilinlang siya sa pamamagitan ng pagbaluktot sa salita ng Diyos at pagsisinungaling sa kanya. Sa kasamaang palad, hindi niya alam ang salita ng Diyos upang labanan ang kanyang kasinungalingan. Tingnan natin kung ano ang nangyari. Sa mga kasulatang ito, ang lalaki ay si Adan, ang babae ay si Eva, at ang ahas ay si Satanas. Iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinasabi, "Makakakain ka ng walang bayad sa bawat punong kahoy sa halamanan. Ngunit huwag kang kakain ng bunga ng puno ng pagkakilala ng mabuti at masama. Sapagkat sa araw na kumain ka niyaon, tiyak na mamamatay ka." Genesis 2:16-17. Ngayon ang ahas ay higit na tuso kaysa sa alinmang hayop sa parang na ginawa ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, "Talaga bang sinabi ng Diyos, huwag kang kakain ng anumang puno sa halamanan?" Sinabi ng babae sa ahas, "Maaari kaming kumain ng bunga ng mga puno sa halamanan, ngunit hindi ng bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan." Sinabi ng Diyos, "Huwag kang kakain niyaon. Huwag mong hawakan ito, baka mamatay ka." Sinabi ng ahas sa babae, "Hindi ka talaga mamamatay, sapagkat alam ng Diyos na sa araw na kainin mo ito, madidilat ang iyong mga mata, at ikaw ay magiging katulad ng Diyos, na nakakaalam ng mabuti at masama." Nang makita ng babae na ang punong kahoy ay mainam na kainin at na nakalulugod sa mga mata, at ang punong kahoy ay nanaisin upang makapagparunong, siya'y kumuha ng bunga nito at kumain. Pagkatapos ay binigyan niya ang kanyang asawang kasama niya, at kinain din niya iyon. Genesis 3:1-6. Unang nagtanong si Satanas, sinabi ba talaga ng Diyos na huwag kumain ng bunga ng anumang puno?
Nakikita mo ba kung paano niya binaluktot ang salita ng Diyos? Alam niyang hindi iyon ang sinabi ng Diyos. Sinabi ng Diyos na makakain sila mula sa bawat puno, maliban sa isa. Pagkatapos ay idinagdag ni Eva na hindi niya mahawakan ang bunga mula sa puno sa gitna ng hardin. Hindi niya masyadong naalala ang salita ng Diyos. Tinapos ni Satanas ang kanyang tukso sa pamamagitan ng pagsisinungaling kay Eva. Sinabi niya sa kanya na hindi siya mamamatay. Hindi nagtiwala si Eva sa Diyos at kinumbinsi ni Satanas ang kanyang Diyos na may itinatago sa kanya. Nagpasiya siyang maniwala sa mga kasinungalingan ni Satanas. Ang iyong kaaway, si Satanas, ay ayaw mong malaman ang katotohanan. Narito ang ilang mga maling akala na dapat mong asahan. Matanto na gagawin ni Satanas ang mga kasinungalingang ito na parang nakakumbinsi. Sa unang kasulatan, ang taong ito ay isang sanggunian sa Antikristo. Sa ikalawang kasulatan, ang dragon ay si Satanas at ang halimaw ay ang Antikristo. Darating ang taong ito upang gawin ang gawain ni Satanas na may huwad na kapangyarihan at mga tanda at mga himala. Gagamitin niya ang lahat ng uri ng masamang panlilinlang upang lokohin ang mga patungo sa pagkawasak dahil ayaw nilang mahalin at tanggapin ang katotohanan na magliligtas sa kanila. Kaya't gagawin sila ng Diyos na lubos na malinlang at paniniwalaan nila ang mga kasinungalingang ito. Pagkatapos ay hahatulan sila sa pagtamasa ng kasamaan sa halip na maniwala sa katotohanan. Ikalawang Tesalonika 2:9-12 New Living Translation. Ibinigay ng dragon sa halimaw ang kanyang sariling kapangyarihan at trono at dakilang autoridad. Nakita ko na na ang isa sa mga ulo ng halimaw ay tila nasugatan na hindi na gumaling, ngunit ang nakamamatay na sugat ay gumaling. Ang buong mundo ay namangha sa himalang ito at nagbigay ng katapatan sa halimaw. Sinamba nila ang dragon sa pagbibigay sa halimaw ng gayong kapangyarihan at sinamba rin nila ang halimaw. Pagkatapos ay pinahintulutan ang halimaw na magsalita ng malalaking kalapastanganan laban sa Diyos at nagsalita siya ng kakilakilabot na mga salita ng kalapastanganan laban sa Diyos, sinisiraan ang kanyang pangalan at ang kanyang tahanan, iyon ay ang mga naninirahan sa langit. Apokalipsis 13:2-6 na New Living Translation. Maling kapangyarihan, maling palatandaan, at maling himala. Ang kapangyarihan ng Antikristo ay magmumukhang totoo, ngunit hindi. Ito ay peke.
Magsisinungaling siya tungkol sa Diyos, tungkol sa pangalan ng Diyos, tungkol sa anak ng Diyos na si Jesus, tungkol sa langit, at tungkol sa mga Kristiyano o raptured na mga taong naninirahan doon. Magsasalita siya ng mga kalapastanganan, ibig sabihin ay maninirang puri siya, magsasalita ng masama at lalapastanganin ang Diyos. Dahil binabalaan ka ng maaga, hindi mo kailangang linlangin.